Yan.
Ito pinapakita po natin sa TV screen, mapapanood ng ating mga kababayan yung pong ipinresenta ninyo na kung makakatipid pala tayo ng mga 60 billion sa national budget by 2026 dahil dito sa cost reduction ng raw materials, ng materials ay katakot-takot na mga kalsada ang madadagdag.
Pero starting 2025, opo. Opo.
1,600 additional kilometers of concrete road.
Tama po.
1,000 kilometers of additional asphalt overlay. Abe, wala nang lubak-lubak na kalsada ngayon, Secretary.
Alam mo, yun nga po yung nakakalungkot, Ka Tunying, na ano, no, unprecedented kasi ito. Ito pong ginawa ni Pangulo. Unprecedented to, Ka Tunying. Never pa po ito ginawa ng ganitong extent. Never pa po. At hindi pa po tayo tapos. Sabi po ng Pangulo, dapat yan i-apply na sa lahat ng departamentong may infrastruktura. Kasama na ang DOTR, ang DepEd, ang DOH, ang DA, lahat po dapat i-apply na yan. No? So yun po ang direktiba ng Pangulo. Unprecedented po ito, Ka Tunying.